Guys, pamilyar ba kayo sa puno na ito? Yan. Alam nyo guys, napakatanda na ng puno na ito. Hindi ito bababa sa isandaang taon or one hundred years. Dahil elementary grades pa lang kami, lagi na kaming umaakyat dito sa puno na ito. At yung itsura niya halos hindi nabago. Yung kanyang laki, konti lang yung inilaki, pero dati na siya. Ibig sabihin, sobrang senior na senior na ang pili na ito. Pero alam nyo ba guys na napakaganda pala ng benepisyo sa pagkain ng prutas na ito ng pili. Sa mga hindi pa pamilyar sa pagkain ng pili, hmm. napakainam po ito sa ating katawan. Kami po, nung kami po ay nasa elementary pa lang, palagi po kaming mayroong baon o pera dahil dito sa pili na ito. Dahil yung aming teacher, madalas nagpapadala sa amin ng prutas na pili. Yan. At murang-mura lang ang pagkabili dahil teacher nga eh. Para tumaas yung grades, mura lang. So, ang pagkain pala guys ng prutas na pili o ng pili nut ay napakainam sa ating katawan. So, ibabahagi ko sa inyo ang limang benepisyo or five benefits doon sa pagkain ng pili nut. Yan. Number one, they fight inflammation. Yan. Yan ang number one. Lumalaban daw po ito sa mga pamamaga. Yan. Number two, they lower L D L cholesterol. Yan guys. Ito ay nagpapababa sa level ng ating kolesterol sa ating katawan. Kaya kung ikaw ay mataas ang iyong kolesterol, kumain ka na ng pili. Yan. Number three, they have antioxidant driven properties. Yan, mayroon din po itong uh, chemical. Mayroon daw po ang pili na bitamina na lumalaban doon sa mga nakakain natin na masama sa ating katawan. Sa mga naiinom natin na masama sa ating katawan. Mayroon siyang panglaban, mayroon siyang antioxidant. So, mainam po ito doon sa mga Ayan, alam mo na, yung mga halimbawa umiinom ka ng alak or ano, mga ano pa dyan na nakakain natin na hindi maganda sa katawan, ito daw po yung panlaban. Yan. Number four, sabi dito, they strengthen your bones. Yan, nagpapalakas daw po ito ng buto, mga kapatid at mga kaibigan, ang pagkain ng pili nut. So, lalong-lalo na kapag tayo ay matanda na, medyo senior na, aba, mainam daw po pala ito, pili para palakasin ang ating mga buto. And number five, they help you keep your brain in shape. Wow! Yan, panlaban pala ito sa ano, dementia, no? Panlaban pala ito doon sa nag-uulya nila, mga kaibigan at mga kapatid. Para daw maging uh, matibay ang ating memorya, yung ating brain, no? Para maging malusog yung ating kaisipan. Kumain lang ng pili nut. Yan. Yun guys, yung mga yung lima na health benefits sa pagkain ng pili nuts. Alam nyo, dito sa probinsya, kaya dito napakainam manirahan dahil yan ay libre lang. Subukan yung nasa biyahe kayo guys, halimbawa, halimbawa from Bicol to Manila, ma-stop over kayo dyan sa mga pasalubong store, marami po yan mga pili nut. Pero alam nyo ba na ang pili ay napakamahal. Yung pili nut, isang maliit na maliit na garapon ay hindi bababa sa isang daang piso ang halaga. At kakainin mo lang yan ng saglit lang. At dito sa amin sa Bicol, kung masipag ka lang manguha ng pili, umakyat sa puno ng pili, ah, sigurado, madali lang yan at marami kang makukuha. At hindi lang yan guys, ang marami dito sa amin. Alam nyo yung pili na ganyan na hinog na, yung pinakang matigas na, yan guys, mat- matigas talaga yan. At alam nyo ba yung balat niyan ay masarap. Yan, masarap yan. Ang gagawin nyo lamang ay magpakulo kayo ng tubig, tapos ilagay lang ninyo doon sa pili. Hindi mismo yung pakuluan kasi pangit din kung ito ay nasusobrahan ng pagkakaluto. Yung mainit na tubig, babanlion nyo lang yan, tapos medyo malambot lang yan, hindi siya malambot na malambot, and then babalatan nyo.
Yung manipis na balat. Kaya pili guys, daming balat yan. Yung balat na yan, kaka, pwede kainin. Masarap yan. And then mayroon pa siyang balat na matigas. No, matigas talaga. Na kahit pukpukin mo, hindi basta-basta nababasag. Yan guys yung itsura ng pili na kapag ka kinuha mo siya, hindi po pwede yung papaluin mo siya ng papaluin dahil hindi magkakasabay yung kanyang paghinog. May mga berde pa at mayroong mga maitim na, yung mga pwede na. Kung papaluin mo siya, madadamay yung mga berde pa na hindi pa dapat. So, ganyan guys yung itsura ng puno ng pili. Yan, maliban doon sa ating ipinakita, ipapakita natin mula sa ibaba hanggang taas yung puno ng pili. At iyan na guys ang resulta kapag ka nabalatan nyo na, kinain niya yung balat, kinain nyo na, iyan na yung magiging resulta. Makikita nyo na yung pili ay nabalatan na, matigas na po yan. So makikita nyo guys yung luto na na pili, ganyan na yung itsura kapag ka siya ay luto na. Ayan, masarap na po yan, may timpla na po yan. Kung gusto ng minatamis, meron na po yan. So guys, maraming salamat sa inyong panonood na aking video. At kung hindi pa kayo nakasubscribe kay uh, Disipulo ni Kristo sa Bukid, isubscribe ninyo ang aking channel para lagi ninyong mapanood o ma-update kayo sa mga video na ipapanood ko para sa inyo. Wow, ang sarap naman talaga niyan. So ayan pala ang itsura, by the way. Yan pala ang itsura ng puno ng pili kapag siya ay maliit pa. So dito sa amin, pumunta ka dito, bibigyan kita ng puno kung gusto mo magtanim.